Kung makikita nyo, super lamig dito. And mas gustuhin namin na magdala ng bike. And kung makikita nyo, walang tao sa lugar na sa surroundings namin. So yan po ang naka-difference sa Philippines and sa Germany. And although, kahit na may ano siya, may sunshine, pero super lamig pa rin kung makikita nyo. Yung ice, ito. So, as of now, minus 3 degrees. May sunshine, pero malamig pa rin siya as in. Makikita nyo. Ayan. So, kung makikita nyo, nandito kami ngayon sa tennis area kasi mag-tennis kami. And kung makikita nyo yung ano ko, super ang lamig as in. Pero ganyan talaga. So, buti na lang pwede kami mag-tennis at ito naman yung makapagbigay sa akin ng happiness. Pala yung tennis ano area, pakita ko sa inyo. Kung makikita nyo, ayan. Walang tao. Ayan, dito pwede kami mag ano. Ayan, yan lang po yung tao. Ayan na. Ayan sila. And kailangan ko magbihis. Bihisan namin. Pakita ko sa inyo. Dito kami magbihis. Ito yung pambabae. Tapos may sa area namin na bihisan is may pwede kang mag shower after and ayan na. Yan, mag-wash ng hands at may CR din doon sa labas. So karon naa mi diri, kabalo na ni siya mo Bisaya. So pwede ta magbisaya, pwede mag-German, whatever you want. Tara, sorry sorry ta. <laughs> So gikan mi nag-tennis and then karon is we will talk about unsa kalisod para sa mga Filipino to migrate sa lain nga lugar, especially kung bugnaw ang place kay of course wala maanad ang atong lawas. And <laughs> even gali kamo, di ba, naglisod mo bisag diri mo nagpuyo. Di ba?
Sakto. Ato ta sa sunshine kadiyot para kita pud mo ang sunshine bisan bugnaw dire.
Naay sunshine.
May sunshine.
Naay sunshine pero still tugnaw. So that's why if kakita That's why kakita mo sa among sulot.
Usa ka gabon wala diha. Ambon wala.
And then ang pinaka kuan jud nako nga na na-adjust ko diri is sa first time nalibog ko kay lipay ko nga naay sunshine. And then nalibog ko unsa ako isulot. Then inigawas na ko, uy, tugnaw kaayo. So kana siya ang one thing pud nga akong gi-adjustan nga if winter, then Always na lang ka be ready. So, di ba?
Hmm.
And then ang sabi mo buhaton kung winter kay sa una, di ba, pag naay sunshine maghuna-huna ko, "Oh wow, init," and then pagawas perting tugnawa diay. So that's why kung magkaon mi outside sa balay, then kinahanglan magdala sige og jacket or whatever nga para dili ka tugnawon. Kana siya ang pinaka kana pod siya ang thing nga kinahanglan i-adjust sa mga Filipino or Filipina nga naa sa Germany or sa lugar na tugnaw.
Na, Imong buhaton sa kuan?
Unsa imong istorya?
Tagbugnaw diri.
Unsang buhaton?
Hmm?
Like?
Like, unsa imong buhaton nga kuan para kaya ka? Init diri, mo tikom ka kwarta para sa tagbugnaw ato ka Pilipinas.
Yeah, pero
Ah, klara. Dan kana klaro nga kuan.
Yeah, pero
Tikom ka kwarta ka dito.
So that means swerte lang ko kay because akong work nga pwede na ko biyahan ang akong work. So mao po na siya ang one thing nga kinahanglan ko mo pwede ko mag-work sa lain nga area like caregiver, kay caregiver akong trabaho, akong kuan. Nag-caregiver na ko before and then different lahi siya because dili ka pwede mag-holiday for pila ka weeks, murag 3 weeks lang ang more nga pwede ka mag-holiday. And then sa akong work karon is anytime kung ganahan ko or kung naa ko'y oras or kung kuan kay walay problema.
Kay season imong trabaho.
Seasonal lang akong work, so that's why.
Kay season kay sa tag winter minus ang trabaho. Pero walay daklang obligation and then walay daklang order. So pwede ka absent nga bisan 4 ka semana. 6 ka semana, di ba? Pareha karon, 6 ka semana ang imong absent sa trabaho. Kay Overtime.
Lima.
Ay, lima.
Lima lang to. Kay naa ko'y overtime.
Problema, pero,
And kina yeah.
What's your Future plan?
Lisod. Pero still, that's why ang mga Filipino ganahan kaayo nga mongadto sa Philippines, di ba? Kay sa weather pa lang relax na kaayo ang lawas, di ba?
Hmm?
Huy.
Depende sa bulana kay basta April, May.
Init.
Ah, kalisod ko ka sa kuan.
Yeah, maybe for Maybe for you because you are German and but for me,
Dili mga Pilipino nga kuan na kita po mga chupi sa mga bata sa Manila dili pili mag-eskwela kay kuan.
Ah, because sa climate change karon.
Sobrang init Kay Dominio, climate change. Pero sa man, mga advantage, disadvantage, bisag asa-asa. Pero mas tsada ang kinabuhi Pilipinas kay daghan tao nga kabalo mag smile.
Pero dere naa kay makitaan.
Dire murag na usahay dili kabalo mag-smile.
<laughs> Dili ka malo smile. Then sa Pilipinas,
Then sa Pilipinas may daghan bata, sige tuyok-tuyok mga bata.
As in I was
Dire sige tuyok-tuyok mga gulang.
And then kuan dere as in oh, tan-awa oh. Murag ambot. Yeah, mao ni siya nga medyo dili kaayo happy ang life diri ah. Although you can buy everything you want. So kana siya ang pinaka tsada, pinaka maayo nga you have money but you're not happy, you're not that happy. Dili ka happy kaayo sa situation because inana siya.
You need to have a plan. Unsa man ang imong buhaton kung tigom ka ang kwarta.
Yes. Ha?
That's why never give up your Philippine citizenship kay kasi magabot ang panahon nga nakakwarta, palit kayo ta dito.
Palit kay yuta. Nana yuta. That's why ang mga Filipino sige jud sila ganahan mo balik sa Philippines kay sa weather pa lang gali medyo kuan siya. Relaxing gyud ang weather didto than diri sa Germany. And okay lang man ang weather diri kung maka-adjust ka na, and especially kung ang imong work is naa sa inside sa indoor nga work, pero sa akong trabaho is nasa outside and yeah, okay okay na lang kay kuan pod na, yeah, maybe need to adjust pa, adjust, adjust and <laughs> naya nagsagol
Unsa nga yun naya? Sige lang. Sige lang ang naya.
nagsagol na ang kuan, ang German ug ang Bisaya. <laughs> So kana, sige na lang, accept na lang, magsulot na lang og baga, then mag-gloves para dili tugnawon, and kana siya, okay na.
Lap. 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 Itog na ko lap.
Gitugnaw ka? German ka, gitugnaw ka.
Yeah.
<laughs>
Tao po ko.
Tawo pud ka. O kana siya. Unsa pa man nganong dili happy diri? Ay, dili happy pero mas happy sa Philippines kay nigawas nimo, daghan kay ka istorya and then
Hindi, happy po dire. Happy po dire basta happy ko dire pero mas happy sa Pilipinas. Pero ana pod nga basta moadto ko Pilipinas, holiday. And then kuan dili trabaho ano trabaho pero trabaho nga lingaw.
kana lang naka-different. Pero at least pero at least pud no naa tay choice.
Tabang mga tao, tabang mga bata, kana nga
Oo. O kana gali malingaw, malingaw-lingaw ra pud ta ana.
trabaho nga kuan para sa kasing-kasing. No?
Mm.
Germany trabaho para kwarta.
Mm.
Ana.
So mao na ni among city diri ah. Sige ra man ni na akong gipakita sa inyo. So unsa may imong ikahatag nga advice?
Advice. Akong Advice nga dili importante nga nakadakang kwarta, pero dako ang imong kasing-kasing. So, bisan saging basta labing.
Mario, Pagtarong ba?
Sakto. Distarong kayo.
Ich meine, I mean, unsa imong ikahatag nga advice sa mga Filipino nga wala pa kangari and sa mga Filipino nga magplan to go here and magkuha og job diri ah, sa Germany?
Akong advice, tuon ang German.
Lingwahe, lingwahe jud. Yeah.
Lingwahe.
You du hast recht. <laughs> You're right. <laughs> Dili left. Joke. <laughs> Dili bitaw. Language jud siya kay sa first time if mag-work ka diri sa Germany and you don't know how to speak German, then maboring ka sa life because you don't understand anything. And ang mga German is dili sila mag-istorya og English, so you need to adjust because ikaw ang ningari sa Germany. So language jud ang pinaka-importante nga study para maka-understand ka sa mga tawo diri sa Germany. And what else?
Ara?
<laughs> Language and adjust sa culture.
And don't don't be Afraid.
And weather. Don't be afraid of Like
Anything. Anything new.
Anything new. So adjust sa situation.
Not just.
And unsa man ang mga ano, unsa man ang ilang mga advantages kung naa sila diri ang mag-work?
Dakan.
Like
SSS.
Mas safer diri, di ba?
Mm.
And more
And more.
More what?
More.
More money.
<laughs> More of pugnaw.
<laughs> More money. One thing nga kung mag-work ka diri sa Germany is you know your right, kana lang siya. Kay every human being has a right and you need to know your right. Kana siya. So
One more last advice. Don't be afraid dire kay dakan mga Pilipino dire, dakan Pinoy dito. Then kuan, you will find them.
Di ay sa kuan about kung makaasawa ka og German, unsa ang mga buhaton sa mga Filipina nga na asawa og mga German and pag-abot nila diri is lahi di ang situation?
Ato city registry. What? Sa sa problema?
<laughs> Oh, sige, hanggang dito na lang kami and I hope you like our video.
Ah. Tagalog ka.
And please to subscribe, like, comment, and share sa mga hindi pa naka-subscribe sa aking channel. And comment down below kung unsa pang among buhaton na vlog. And sana may makukuha kayo dito na or natutunan na learning.
Let's go.
<laughs> Bye for now.
Bye-bye. Ingat mo palagi.
Bye-bye. Ingat.